Nahihirapan ka na. Eh di umalis ka na! Iwanan mo na rin ako!
Mahaba-haba na rin ang listahan ng tatay mo dito. May balanse siya pang tatlong libo eh kasi gawa nung mga kinuha niyang alak nung isang linggo.
Happy birthday to me. Happy birthday.
Lasing ka na naman, Tay.
Ah, wala kang pakialam.
Inom ka na naman ba, Tay? Baka nakakalimutan mo. Kagagaling mo lang sa pagpaparehab dahil sa pagiging alcoholic mo.
Tumitikim lang naman ako. Hindi naman ito katulad ng dati.
Yan ka na naman sa patikim-tikim, Tay. Tapos di mo na naman titigilan pagkatapos.
Marami kang sinasabi. Eh kung hindi naman namatay ang nanay mo, hindi naman ako magkakaganito.
Eh, ba't parang kasalanan kong namatay si nanay? Tsaka, Tay, tatlong taon ay nakakalipas. Mag-move on ka naman. Pati ako nahihirapan na eh.
Oh, nahihirapan ka na. Eh di umalis ka na! Iwanan mo na rin ako. Wala rin naman kwenta tong buhay ko eh.
Ito na naman tayo, Tay. Bahala ka na nga dyan. Pagod na pagod na ako.
Ano ito? Nagkapera lang, naging bastos na. Ah! Oo, anak.
Tay.
Papasok ka na.
Opo, Tay.
Uy, kumain ka ng almusal.
Ah, hindi na po, Tay. Malilate na rin po kasi ako eh.
Wala ka bang naaalala?
Bakit po, Tay?
Di ba birthday niyo po bukas?
Yun na nga eh. Kasi napangako ko si paring Carding. Baka naman pwede makahingi ako sa'yo kahit konti. Pambibili ko lang ng karne tsaka pangregalo para sa birthday ko.
Tay naman. Alam niyo naman nagbabayad pa tayo ng mga utang dahil sa pagkakarehab niyo. Nasaan na ba yung mga perang inaabot ko sa inyo?
Siyempre, ubos na yun. Eh, konti lang naman yun. At saka, pinambayad ko sa utang sa tindahan.
Utang? Paano naman tayo magkakautang, Tay? Baka naman pinambili niyo ng alak.
Konti lang naman. Ikaw naman, di ka naman magkakatrabaho kung di kita pinag-aral eh. Naturalmente, bibigyan mo ako, tatay mo ako eh.
Wala na nga akong pera, Tay. Pati bakit ba kayo nag-iimbita ng mga bisita? Wala naman pala kayong pera.
Alam mo, wala ka talagang utang na loob kahit kailan. Minsan lang ako mag-birthday, hindi mo pa ako mapagbigyan.
Eh kung iniipon niyo tayo mga ibinibigay ko sa inyong pera, eh di sana wala tayong poproblemahin ngayon. Dami-dami na nga nating utang. Pagpapakain pa ng ibang mga taong inuuna mong iniisip.
Anong gusto mo palabasin? Palamunin mo ako.
Bahala na kayo, Tay. Una na ako. Pagod na pagod na ako. Dami niyo pang mga sinasabit binibigay na problema.
Anak! Pingi akong pera, panghanda! Anak! Paano ako ngayon ito? Hmm?
Ay, Grace. Teka lang, may naalala ko. Yun nga palang resibo ng pinamili nating bigas nung isang araw, na ibigay mo ba sa akin?
Naku kuya, hindi ko naasikaso. Hanapin ko muna ha.
Ah, sige, sige. Ito muna ako. Uy. Ay, nako. Hindi ka na naman nag-almusal sa inyo, no?
Nakasawa na rin kasi magstay sa bahay eh. Kaya, ganang almusal na lang din. Mas okay pa yung ganito eh. Para may kasamang peace of mind.
Tch. Grabe naman kasi talaga yung tatay mo eh. Eh, siya nga pala. Mahaba-haba na rin ang listahan ng tatay mo dito. May balanse siya pang tatlong libo eh, kasi gawa nung mga kinuha niyang alak nung isang linggo. Tapos kumuha pa siya ng halagang isang libo yata yun, pangdagdag daw sa panghanda niya bukas.
Okay.
E ano, sa katapusan mo na lang mababayaran.
Ay, hindi kuya. Babayaran ko na. Pero, pero pwedeng ano, huwag mo na lang sabihin na binayaran ko na. Tapos singilin mo pa rin ng singilin. Tapos please kuya, huwag mo nang pautangin.
O, siya, siya. Sige, sige. Huwag ka na mag-isip, ha? Basta ako ang bahala. Hindi ko na rin muna pautangin tatay mo.
Salamat, kuya. Ano na rin ako.
O, ingat, ingat.
Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me.
Kailangan nito. Hello. Oh. Hindi na ako makabalik dyan. Lapit na ako sa bahay. Nawawala. Oh. Ako nadamay dyan. Huh? twenty K? Charge sa akin. Bakit ako kasali? Nang akong pera. twenty K naman. Sige, sige, babay na. Bukas na lang. Bukas na natin ayusin. Pangbuhay ito. Mga bayad sa utang. May panibago na naman.
Happy birthday to me. Happy birthday.
Lasing ka na naman, tay.
Ah, wala kang pakialam. Anak lang kita. Huwag mo, huwag mo ako matanong-tanong ng ganyan.
Pusin na natin to, tay.
Ayan! Madali ka naman palang kausap eh. Ang dami nito ah. Huh.
Yan na din tayo yung huling perang matatanggap mo sa akin. Total, malakas ka pa naman. Kaya-kaya mo pa magtrabaho. Kanya-kanya na lang muna tayo.
Anong pinagsasasabi mo?
Pagod na pagod na ako, tay. Araw-araw na lang tayong ganito. Hindi ka na nga nagbago eh.
Iiwan mo na ako, anak.
Oo, Tay. Alis na lang muna ako. Ayusin mo na lang muna yung buhay mo. Babalik na lang ako kapag nalaman kong inayos mo na yung buhay mo.
Anak, pag-usapan natin to.
Eh, wala na tayong dapat pag-usapan. Napagod na ako, Tay. Lagi mo na lang akong sinasama sa paglubog mo. Ay, mahaba-haba na rin yung tatlong taon. Nawalan din naman ako ng nanay, ah. Pero nagpatuloy ako. Eh, ikaw ano ginawa mo? Sinasama mo ako sa paglubog mo.
Anak naman.
Ay, hindi ka na nagbago.
Anak. Anak.
Alis na lang muna ako.
Anak naman. Anak.
Hapon ko pa rin ito napag-isipan, Tay. Ayusin mo na lang muna yung buhay mo. Tay, pagod na pagod na pagod na ako. Ayusin mo na lang muna yung buhay mo. Siya nga pala, Tay. Happy birthday nga pala. Sana masaya ka na kasama mo yung mga kumpare mo.
Anak naman. Anak. Anak.
Po niyo tayo mga ibinibigay ko sa inyong pera.
Oh, nahihirapan ka na. Eh di umalis ka na.
Basta, ako bahala. Hindi ko na rin muna pautangin tatay mo.